Yan, good morning, good morning guys. Alam lang po tayo. Mm. Coffee. Tapos nagsinangag ako, sinangag. Yan, sinangag sa ka. Ito may sinangag tayo. Alam tayo guys. Sinangag. Mm. Tapos may corn beef. Yan, corn beef. Corn beef tayo. Mm. Corn beef. Yan. Huh? Ayan. Mm. Ang halo-halo uh, na yan. ano <laughs> tayo guys. Mm. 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 Sikman natin lahat. Medyo mm. nakasit. Mm. Mm. nasunog.

Yep. Mm -hmm. Hop. to. Naket, sorry out. Kain tayo. Ligit at sa. tap yung pinaka ko. Naghalo ako ng powder. Hm. Hm. Ba

Yung corn beef, yun yung maasim na corn beef. May konting aking sa mm. mm. Chap. Yep. Ngot. <laughs> Ngot nyaw. Hmm. Yan, kain na rin kayo guys. Magandang umaga and happy Tuesday sa ating lahat. Bye bye guys!